Sa pagkamit ni Nesthy Petecio ng bronze sa twenty twenty-four Paris Olympics, siya na po ang ikaapat na atleta sa kasaysayan ng Pilipinas na may dalawang Olympic medal. Kasama niya sina Olympic swimmer Teofilo Yldefonso, Tokyo Olympics gold medalist Hidilyn Diaz, at Paris Olympics double gold medalist Carlos Yulo. Dalawa po sa ipinagmamalaki nating gold medalists ang nagtagpo sa Paris. Saksi live si J P Soriano. J P?
Pia, mga kapuso, bonjour o magandang hapon po dito sa France at uh, from Tokyo to Paris. Yan nga po ang eksena dito sa Paris, France. Matapos pong makita ngayong hapon, oras dito sa France, ang uh, dalawa, ang uh, dalawang Pilipinong nakapagbigay ng mga gintong medalya sa Olympics sa ating bansa. Ang ating two-time Paris Olympics gold medalist si Carlos Yulo at ang kauna-unahang Pilipinong nakakuha ng ginto sa Olympics, si Tokyo Olympics gold medalist for weightlifting Hidilyn Diaz. Kasama nila si Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino ay naglakad-lakad po sila sa streets of Paris at nagpakuha pa sa Eiffel Tower. Kwento ni Kaloy na numbalik sa kanya ang araw na nag-usap sila ng kanyang ate Hidilyn sa Tokyo Olympics noong twenty twenty-one nang manalo ng ginto ang kanyang ate Heidi. Pero matapos ang mga pinagdaan ng hirap, e bigla rin daw niyang naalala ang pangako sa sarili noong Tokyo Olympics at binalikan ang mga payo ni Ate Hidilyn niya. Si Hidilyn ay nangilid pa ang luha nang makita na sa wakas si Kaloy na madalas pala niya nga makachat bago at matapos ang Olympic journey ni Kaloy. Narito po ang pahayag ng ating dalawang kampiyon sa Olympics at ang uh, ating ulat tungkol sa ibang atletang nagkukumpit dito sa Paris.
Nag-backtrack po sa akin yung Tokyo Olympics po talaga and then parang nagkita kami nun gabi na po yun, eh, parang kakain kami and then ayun yung time na nanalo siya ng gold medal kasi and then pinakita niya sa akin yung gold medal niya po. And sabi ko sa sarili ko, ako din next time. Grabe yung naging, um, motivation, inspiration ko galing mula kay Ate Hidilyn. Ah, tin ah, palagi ko yung dala-dala, ah, palagi kapag nahihirapan ako.
I'm so proud of you na na-overcome mo yun, lahat ng challenges.
<unintelligible>
Kaya, kaya nakaya mo. <laughs> And congratulations. I'm so proud of you.
Salamat po ate. Thank you so much po ate. Grabe.
First round pa lang, ganadong nagkasa ng matinding opensa si Nesthy Petecio sa kanyang huling laban sa Paris Olympics. Ang malalakas niyang suntok, hindi naiwasan ng kalaban. Pero ang panalo iginawad sa pambato ng Poland. Masiglang tumutok ang pamilya ni Nesthy mula sa Davao del Sur.
Nakita ko sa anak namin na nagpupursige siya. Pero ganun talaga ang, ang laban, may manalo o matalo. Tanggap namin kahit masakit sa kalooban po.
Bilang pagkilala sa achievement ni Nesthy na nakakuha pa rin ng bronze medal, inanunsyo ng Philippine Coast Guard na ipopromote nila si Nesthy sa susunod na ranggo pag-uwi niya sa bansa. Sa gitna naman ng iniindang injury, lumaban si John February Ceniza sa men's sixty-one kilogram event sa weightlifting. Tatlong beses niyang sinubukang buhatin ang one hundred twenty-five kilogram na weights pero nabigo siya. Proud kay John ang pamilyang nasa Cebu.
Go lang gihapon. Malipayon ra gihapon kung nagtan-aw niya bisag sakit ang dughan, pero gidawat ra gud namo kay gibuhat man niya tanan para para unta sa atong Pilipinas. Hero gyapon siya namo.
Naging emosyonal naman ang muling pagkikita ni Olympian rower Joanie Delgaco at pamilyang hindi niya nakasama ng halos dalawang taon habang nagsasanay para sa Olympics.
Naramdaman ko po yung suporta nila sa akin. Um, babawi po ako sa next Olympics sa Los Angeles po.
At Pia, mga kapuso, kapapasok na nabalita, matagumpay pong na-lift o nabuhat ng ating pambatong sa weightlifting na si Elreen Ando ang one hundred kilograms sa snatch event at nagpapatuloy po ang kompetisyon na ito. At live mula rito sa Paris, France at bilang bahagi ng Philippine Olympic Committee Media, ako po si J P Soriano, nag-uulat.